Hello mga guys, nandito tayo sa ano, sa kwarto, sa kabilang kwarto para magpunas punas nitong mga taas-taas na ganyan. Tapos dun sa kabila, naalis ko na din yung mga nakapatong andun. Ayaw ko ipakita. Ayun, ito yung bidki sa yar na hindi naman namin magamit kasi nga sira pa siya. So, kailangan pa siyang ipaayos. Wait lang. <clears throat> Diyan ko siya. Dito ko muna sa baba ilalagay. And then, magtuloy tayo ng pagpupunas din eh. Pupunasan ko lang naman to. Binacuum ko muna siya bago ko siya punasan kasi lang yung kamay ko. Napaka-sexy ko talaga. <laughs> Napapatingin ako dito sa ano. Ang sexy ko talaga mga guys. Ayun. Punasan lang natin to. And then, bukas na natin tutuloy yung paglilinis. Punas, punas, punas muna ha? Punas, punas lang muna sa ngayon. And then, same din dito. Ayan. Punas, punas. Aray ko, mahulog. Buti pa to abot ko. Yung isa hindi. Ayan, see, di ba? Malinis na. Yay!